So yan, masayang araw sa inyong lahat mga idol, ano? Andito tayo ngayon sa isang talyer, no? At makikita nyo itong aking Rusi K R Y two hundred na na-acquired ko noong twenty nineteen. So apat na taon na siya. At ngayon nandito ako sa talyer upang ipa-tune up ko naman, no? So first time ko ipapa-tune up tong aking Rusi K R Y two hundred. So since apat na taon na siya, ano ba yung mga naging diferensya, no? Uh, ito, papaliwanag ko sa inyo at ituturo ko kung ano naman yung mga nagbago o ano ang nasira, ano yung okay pa, no? So kung makikita nyo sa makina ng aking Rusi K R Y two hundred ay yan, dyan may tumutunog kasi sa ibabaw ng aking makina. So kaya pinatune up ko na rin siya. Tapos at the same time, ipapa-change oil ko na rin siya guys. So ayan, binubuksan na ni kuya, no? At so ayan guys, kung mapapansin nyo dito sa aking mga makina, no, meron dito ang isang tornilyo. Uh, ayan, nandun naputol yung kalahati niya guys, naiwan dun sa loob. So hindi ko alam, baka kumunat. Ayan, okay naman sa ito, itong kadena. No? Ayan, pinalitan ko yan guys, yung kadena pati yung sprocket niya, no? At set kasi yan pinalitan ko, pero same pa rin ng size. Uh, wala pa rin pinagbago dun sa stock niya. Ayan, forty-three pa rin. Tapos nung tambutso ko naman, ayan, yung palit ko pa rin na dati yan. Kung napanood niyo yung mga nauna kong video, na ganyan pa rin ang tambutso ko. So ito mapapansin nyo, inusog yan guys, kasi nasasagi yan dyan sa tambutso niya. Kaya ang ginawa, ginagawa ko na lang, pina-weldingan ko na lang ng konti para umusog yung lagayan ng brake fluid niya. Kasi yung mga unang brake fluid na lagayan nito ay natutunaw dahil nasasagi ng tambutso. So kung mapapansin nyo rin yung monoshock ko guys, pumutok na siya. After four years, yan, pumutok na yung shock ko, yung monoshock. So papapalitan ko na rin yan. Hindi ko pa napalitan ngayon kasi parang pinapakita ko sa inyo kung anong nagiging diferensya ng apat na taon na motor mo ng motor ko ng Rusi K R Y two hundred. So ayan, tumagas na yung langis niyan. Kaya papalitan ko na rin yan guys.
Ano sir, okay naman, takbo.
Dito tayo sa kabilang side ulit.
Hmm, okay naman. Papa-tune up ko na.
Papansin natin itong ano,
Fluid oil. Ah, yung
yung pati yung telescopic niya guys. Yan, kailangan na rin ng oil seal kasi tumagas na rin yung telescopic ko.
So ayan, kung mapapansin nyo guys, yung langis ko medyo malinaw pa, ano, kasi ang um, aking pag-change oil nito ay every month naman guys, kasi hindi naman ako gaano nakagamit itong motor na to, no, at hindi niya naman, bira na lang din naman mag long ride. Ayan, ayan yung ilalim guys, medyo hindi ko lang ito na linisan, no, pero okay pa yan yung parts ng makina ko na yan. Yung may nagalagatikan lang dyan sa taas, kaya pinili ko, pinatune up ko na kasi apat na taon hindi pa talaga siya pinabuksan. Ngayon lang, no? Ngayon ko lang din pinapatune up yan. So ayan, nabuksan na ni Kuya yung ibabaw. So kung mapapansin nyo, yan, yan yung hinahawakan niya, yan yung uh, naglalagitikan guys. So titingnan ko anong diskarteng gagawin ni Kuya dyan mamaya para hindi na maglagitik or magtunog. Yung parang kumakalansing kasi guys. So ayan, yan yung loob ng aking makina ng Rusi K R Y two hundred ko. Okay, so bubuksan niya rin yan dyan guys.
Bukod na. Hmm. Ano yung pagkaganyan?
So kung pag-uusapan naman sa performance naman ng aking motor na ito ay okay pa siya, no?
Ay, ayos mo ng ingay. Kaya maingay siya. Oo.
After four years, no? So maganda pa, maganda pa ang takbo niya. Uh, syempre dahil nga sa gulong, sa uh, mapapansin niyo yung gulong ko ay pang, hindi na siya pang off-road, no? Mga pinalitan ko kaya medyo bumigat din, kaya hindi nasasagad yung top speed. Ah, ay hindi nasasagad yung ano niya. So ang top speed ko lang dyan ay one ten. So ilang beses ko na rin talaga sinagad yon, yung one ten na yon. Yun yung top speed niya. Dahil sa gulong na rin sigurado. Pero pagka pinalitan ko ng motard to, no, hindi ko pa binabalak palitan. Wala pang budget. So ayan, mapapansin nyo yung odometer ko, no. Yan, seventeen thousand pa lang. seventeen seven fifty pa lang, no. So apat na taon na to guys, no. Mapapansin nyo na medyo na-stuck na rin to kaya nagmukhang luma. So ayan, yung push start nito ay natanggal na. Kaya hindi na rin siya gumana. Kaya sabi ng mekaniko, makabitan ko na lang daw ng bagong push start yan. Medyo baliktad pa nga. So yung dilaw na yon. Ayan, yung hazard light, medyo tinanggal ko na rin. Ayan, medyo madumi na rin kasi naiwan ko to guys. Mga uh, walong buwan ko tong na naiwan na hindi ko ginamit, no? So ulan araw kaya ganyan na itsura ng sticker. So itong signal light ko guys, yan, nagpalit na rin ako, hindi na yan yung stock niya. Hindi ko alam kung okay sa paningin niyo yung <laughs> signal light ko, pero para kasing hindi, hindi na ako nagmaarte, hindi ko na pinili ng maganda. So ayan, medyo kinakalikot-likot na ni Kuya yung makina.
Na to. So ayan guys, no. Uh, yun lang yung naging diferensya ng aking Rusi K R Y two hundred, no. Yung swing arm niya okay naman na yun, hindi katulad ng dati kong issue. Uh, hindi naman na umaalog, no. So yan lang, pinatune up ko lang siya. Tapos yung battery, syempre, natuyuan nga ako ng battery noon, nung yung stock niya, kaya nasira, kaya hindi na pwedeng gamitin, kaya nagpalit na ako ng dis, ano, yung battery niya. So pangalawang palit ko na ng battery guys sa apat na taon. So medyo bira ko lang din naman ito magamit. Kulang lang to sa linis. So yun lang. Maraming maraming salamat sa panonood and God bless. Sana.